Good morning guys. Bali dito ako ngayon sa roof deck guys. Sa roof deck. Uh, ngayong umaga guys, ipapakita ko lang sa inyo guys yung lugar ng Cainta Greenwood guys. Hindi nyo makikita. <clears throat> Las City pa lang guys. Grabe kainit guys. Mo guys oh. Ito yung Cainta Greenwood guys. Maaga pa lang guys. Sobrang init na. Alas City pa lang guys, nandito ko sa taas. Naka naka-roof deck namin guys. Yan guys. So, kasi hindi ako umuwi kagabi guys kasi kahapon muntik ako inaatake guys. Kasi sobrang init. Kaya guys, ipapakita ko sa inyo, grabe talaga ngayon guys ang panahon. Oh, Las City pa lang guys, pero ang init. Nangingispat na. Uh-huh. Kaya hindi na pinatapos agad kahapon guys sa paglilinis dito. Grabe. Grabe, ito yung Cainta Greenwood guys. Magandang lugar to guys, tahimik. Wala ka kahit tugtog, wala kang maririnig guys. Sobra kainit guys. Kaya sana matapos namin to guys. Tapos ma-waterproofing para matiles na po guys. Para hindi na madisturbo yung init ng mga tao. Medyo kawawa. Magandang area dito guys. Maganda, mahangin. Saka yun lang, pag sa umaga guys, kahit magsampay ka ng maraming damit, matuyo agad, wala pang alas nuwebe, tuyo agad sa sobrang init. Ito kasi guys, uh, bali ang purpose nito, roof deck, sampayan ng mga damit at saka yung pag magpa-party-party. Kasi dito guys, wala kang makikita dito na halos mayroong ganitong design sa bahay. Puro bubong. Puro bubong guys. Puro bubong yan. So, naisip ng may-ari guys, uh, lagyan ng roof deck yung ginagawang bahay namin. Ito yung project ko sa Greenwood. Oh, yun lang makikita nyo guys, may isang bahay lang, isa lang oh, na may roof deck, may bubong pa sa taas. Pero ito wala na guys. Oh, ito yung design ng bahay dito na ginawa ng may-ari nung na-discover niya guys. Kasi lahat dito may mga bubong bahay, hindi siya buhos. Ito konkreto yung bubong nito guys. Roof deck. Kaya medyo maganda din guys ang naisip ng may-ari.
Oh, pinawisan ako guys. Dito na ako nag-exercise guys, sa taas. <laughs> Hindi na ako nag ano sa <clears throat> sa baba, nag-jogging-jogging sa kalsada. Dito lang. Tapos ikot-ikot ka guys. Ikot-ikot. Tapos may hangin, may init, di pawis agad guys. O, tingnan nyo guys. Pawis. Pero maganda dito guys. Sobrang kaganda kasi hindi ka na mag ano, tawag nito. <clears throat> Hindi ka na maglakad-lakad pa doon sa kalsada, hindi ka na mag-jogging-jogging. Kaya po guys, naisipan kong hindi na ako umuwi kagabi. Oh, maaga pa lang, namumula na yung mukha ko guys. Kaya iniiwasan ko na ano, mabilad ng init. Eh siyempre alas siyete pa lang, dito na ako sa taas. Oh, dito na yung mga bagong tao, dumating na guys. Sige guys, salamat guys. Baba muna ako. Ipakishare na lang sa Facebook page ko guys, saka sa Reels. Medyo nagkamali ako kanina guys. Kasi may nagpindot sa, napindot yung ano ko, oh, yung may nakalagay sa ano ko, tawag nito, dashboard na i-share ko raw yung yung video ko. Tapos ang problema, napindot ko guys, nagkamali ako pagpindot, sayang. Uh, ni-request ni Meta yun. Sige lang guys, kasi ang pagkakamali andyan lagi yan kasama natin. Kaya uh, ingat-ingat lang tayo guys. Thank you.